Oh, eto na. Sa maraming nagtatanong dyan, maraming nagme-message sa akin kung paano daw lumakas sa labanan, maging matibay. Eto na dong, makinig ka ha. Pwede rin ito sa babae, pwede rin sa lalaki. Yung ano ba, pagdating sa schedule nyo, para hindi agad susuko yung ano ni Dudong. Oh, eto ha, sa mga nagtatanong dyan, maraming nagtatanong sa akin eh, nagme-message kung paano daw. Eto, nakita nyo na ito? Oh, ayan, pinakita ko na sa inyo. Ito, unahin muna natin ito ha. Tsokolate ito. Ito. Ang magandang tsokolate, yung schedule nyo ba? Kamo ni Missus Kat, ano, kayo ni Mister at ni Missus ha? Ito, kumain kayo ng madilim na tsokolate. Yun yung maganda. Alam nyo ba ang tsokolate? Hindi lang yan ano, hindi lang yan pang ginagawang pang dessert. Itong tsokolate na ito ay nakakapagbigay ito ng energy, nagpapasaya sa tao. Kaya kumain kayo nito, yung tamang kain lang ha, lalo na yung may mga edad. Mm. Sarap. Lalo na yung may mga edad. Huwag araw-arawin ha. Baka diabetes, baka diabetes ang labas nyo ha. Ayan. May mga matanda rin eh. May mga lolo din na mga sixty plus, seventy plus na nagme-message sa akin. Ah, Balty, paano ba magpalakas sa ano, sa schedule namin ni Lola mo? Ganon. Eto na lo. Bili ka ng tsokolate lo ha. Yung dark chocolate, mas, mas epektibo yon. Para laging ano yan, tatayo yung ano mo lo, ha? Kumain ka lo. Nang ganito lang lo, oh. Mga isang ganun, ganito lang. Mm, ganyan lang. Mas maganda lo yung walang laman yung tiyan mo lo. Tapos, sa gabi ka kumain. Halo ha. Basta lo, huwag mong araw-arawin ha. Lalo na kapag mataas ang sugar mo. Nako, hindi ka pwede nito. Mm. Masarap ang tsokolate. Mm. Ito. Hindi lang yan pang dessert. Mm. Ito, ipapaliwanag ko to. Kasi may mga kanya-kanyang dahilan to. Ito nakakapa- nakakapagbigay ng happy hormones. Mm. Mm, sarap. Sarap ang tsokolate. Ito. Dito muna tayo sa ginseng. Ito, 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 itong luya na ito. Ano ito ng mga Chinese? Ginagawang tsaa. Pangparami ito ng tamod ba? Tamod. Kung dumami yung ano mo, yung libido mo nito, nagkakaroon ka ng gana. Sa schedule nyo ba? Ayun. Pwede mo itong kumuha ka lang ng konti. Halimbawa ito, oh. Mm.
Pikpikin mo tong luya, ginger. Ilaga mo. Gawin mong tsaa, tiba, ganon. Ilagay mo sa isang tasa. Mas maganda kung walang laman yung tiyan mo. Ayun, nakakatulong pa ito ng pampapayat. Maraming benepisyo itong luya. Hindi lang ito nakakapagbigay ng ano sa inyong schedule ba, yung ganahan ka sa, sa pakikipag ano kay misis. Hindi lang ito pampa ano ha, pampaano din ito. Maraming benepisyo, pangpapayat, um, detox pa ito. Nakakapag-detox sa ating kinakain, sa ating katawan, at cleansing. Cleansing ito, healthy. Ayan. At ito naman, dito tayo sa saging. Nako, itong saging na ito, marami itong benepisyo. Alam nyo ba ang saging? Hindi lang ito nakakapagpaganda ng tulog, ha, mga dong, mga day. Ang saging, nakakapagbigay ito ng gana. Ayun, kunin natin kasi parang may bulok yung ano niya eh, oh. Ayokong kumain ng ganyan. Tabi natin yan. Ayan. Kain ka ng saging. Mas maganda din kapag walang laman yung tiyan mo. At sa gabi. Sa gabi mo ito kainin ha. Ayun, isang saging lang, pwede na yon. Pero kung gusto mo ng doble yung bakbakan mo, yung labanan mo kay ano mo, eh, ano mo eh, dalawahin mo. Hmm? Hmm. Dito sa abroad, iba ang saging, malalaki. Alam mo yung mga saging ng mga Muslim, di ba malalaki yung saging nila? Ito yun. Ito yung mga ganito yung saging dito. Tapos, mura lang naman ang saging dito eh, sa bansang pinagtatrabahuan ko. Hmm. Hindi kagaya sa Pinas, di ba, ang saging doon. Hmm. Hindi lang ito nakakapagbigay himbing tulog, ha. Itong saging, nakakapagbigay ito ng energy pagdating sa inyong pag ano ni ano ba, di ba? Halimbawa, mamayang gabi schedule nyo. Oh, kung magi-dinner kayo ng alas siyete, dapat alas sais pa lang kain ka na ng saging. Oh, i-ready mo na, dalawang saging. Kung miss na miss mo na si misis, yung halimbawa O F W siya, bagong dating, kakain ka ng saging dong ha. Mm. Ayan. Talagang sinisigurado ko sa'yo, dong, na makakadalawa ka talaga. Makakadalawang rounds ka talaga ba? Nako, sinasabi ko sa'yo, dong. Mm. Ito. Bawang naman tayo, dong. Ang bawang, ilagay mo ito sa paksiw.
O di kaya sa mga lutuin nyo, damihan mo da- bawang, tadtadin mo, damihan mo. Tapos, pwede mo rin gawing pickles ito. Kainin mo dong ang bawang, mas maganda dong, mabilis, epektibo ito talaga dong. Sinasabi ko sa iyo. Nakakapagbigay ito ng, ano ba, hindi dali-dali mapalos ang ano mo ba, di ba, ang imo nga, ano, patutoy, ang imo bala nga, ano ha, basta, balaan mo na na dong, basta, mag, ano na siya dayon. Ah, tindugan dayon ba? <laughs> Muna siya. Hmm. Kain ka ng bawang dong ha. Kung itatanong nyo, pwede bang ipagsabay ito? Oo, depende sa inyo. Ipagsabay nyo. Kasi ano naman ito, eh, good health naman ito sa ating katawan dong. Hindi mo namamalayan na lagi mong hinahanap yung si misis. Lagi mo siyang niyayaya tuwing gabi. Dahil, dahil sa ito, ito yung mga sikreto ha. Kain kayo ng mga ganito. Yan. Healthy naman yan. Basta itong tsokolate, huwag araw-araw ha. Baka diabetes ang labas nyo eh. Kaya dandahan lang, lalo na sa may nagkakaedad dyan, ha? Kaya ako nga, yun lang yung kain ko. Hindi ko na to kakainin. Sa susunod na araw naman, tatago ko na naman ito kasi hindi naman talaga ako mahilig sa matamis. Kaya, ayun ha. Tamang kain lang. Sabi nga nila, lahat ng sobra ay nakakasama sa atin. Lalo na sa ating kalusugan. So, ayun ha. Huwag puro, ano ha. Ganun ba? Ay, pahingahin din si Missus Ha? <laughs> So, ayun lamang. Maraming salamat. Bye!